How else does one have a long life? Honor and obey your parents. Lalong-lalo na sa mga young people. Exodus 20 verse 12, honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. This commandment about honoring one's father and mother is very interesting and very unique because among all the commands given in Exodus chapter 20, this is the only one that goes with a promise. Yung iba command lang, you shall not kill, you shall not commit adultery, you shall not do this, you shall not do that. Pero ito, honor your father and your mother, and when you obey it, the Lord will reward you with a long life. Mga kabataan, lalo na yung mga wala pang asawa, kung pipili kayo ng mapapangasawa, isa ang unahin ninyong tingnan, ha? Kung mabuti siyang anak. Yun. Hindi kung 36, 26, 36, dahil after 10 years, 36, 36, 36 na yan. Baka 42, 42, 42 pa. Napakadaling mawala ng ganda. Kahit marunong, nabagok lang yan na amnesia, wala na rin niyang alam. No? Pero ang pinangakuan ng Diyos, yung mabuti sa magulang, yun ang pinangakuan niya ng pagpapala. Gusto niya na magiging matahimik na buhay, magiging magandang ama o ina ng inyong magiging anak, tingnan niyo muna kung mabuting anak. Kung pabalang-balang sumagot sa magulang niya, tapos pagkakaharap ka, akala mo bulaklak na hindi makalabit. Naku, arte lang yan. Kung ang sariling magulang na pinagmulan niya ay kanyang susuwailin at di niya gagawa ng mabuti, makakaasa ka ba na magiging mabuti sa iyo yan? Titingnan ninyo kung mabuting anak. Yun ang una ninyong titingnan. Kasi may pangako ang Diyos sa mga mabubuting anak. At madadamay kayo doon. Kung siya hindi mabuti, damay kayo. Kung siya mabuti, kasali rin kayo sa pagpapala dahil magiging kabiyak niyo sa buhay. Ephesians 6:2-3, honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Bakit nakakapagpahaba ng buhay ang masunurin sa magulang? Dahil sino ba namang magulang magsasabing, anak, eto, mag-smoke ka na. No? O ito, maglasing ka na anak, eto, drugs, ibinili kita. Huwag kang pumasok, umabsent ka, magpuyat ka. Sumali ka sa mga dangerous games, anak, maganda yan. Di ba? Magpagabi ka hanggang kagabi-gabihan na sa kalsada. Sinong magulang ang magsasabi niyan? Di ba ang magulang lalo kang inilalayo sa panganib? Kaya pag masunurin ka, 1/2 na ng panganib natanggal sa buhay mo. Dahil sino bang magulang ang magsusuong sa'yo sa panganib, liban na lang meron siyang mental illness.
So, sumusunod ka pa lang, practically speaking, lumalayo ka na sa maraming gulo. Eh, meron pang hindi lang practical, yung beyond practical, yung natuwa ang Diyos sa'yo. Kaya lalo kang pinagpapala. Parental teaching is next to God's word in sincerity, in concern, and in wisdom. Ang tunay na matalinong anak, susunod sa magulang. At kung nalilito siya, kalooban niya o kalooban ng magulang, dahil bata pa siya, pagtiwalaan niya ang kalooban ng magulang. Liban na lang certified talaga ng National Mental Hospital na yung nanay mo hindi pwedeng magpasya, ano? Pero mga young people, pag nalilito kayo, obey your parents. Lalo may track record sila na tunay naman nagmamahal sa inyo kasi wala yang gugustuhin na masama para sa inyo.